Good morning mga kaloob. Bili kami na ngayon ng almusal. Um, ikaw maghawak ba?
Hmm?
Ikaw.
Putol-putol.
Bakit? Hmm. Almusal. Hmm. Si ate.
Ay, ganun talaga nakita ko.
O, hawakan mo. Kung pwede. Ihi ang pusa. Hawakan mo kung pwede. Ikaw lang. Sige, hawakan mo. Ako na lang mag- Akyat mo. Yan. Makuha tayo.
Hmm.
Yan. Makuha tayo. Ah.
Wala na oh. Darating.
Bye-bye. Bili kami almusal. Bili almusal. Yan. Bili kami almusal, guys. Ah. Doon tayo bili.
Mabarya daw.
Ah. Tayo, guys. Ay, doon pa naman ako. Ano ito? Ayun ah. Birthday ni Jingjing ah. Yan.
Mag-June pa eh.
Yan. Oh. Ito, guys.
Mag-June pa.
Ah, July pa. Birthday ni Jingjing.
Ayan guys. Kami. Ba't walang ano? Ba't bali?
Mukha mo eh, mukha.
Ha?
Mukha mo na akong naka...
Mm. Mm-hmm. Ito ngayon, ay almusal. Mm. Mm. Hello guys. Ayan na. Almusal. Ayan guys.
Ginagawa nila.
Mm-hmm.
Pagka marami-rami, tatawagin kami alas dos. Alas kwatro, kailangan ko kumano.
Guys, tayo almusal. Ayan. Ayan. Ay, doon pa pala yung isang ano, bakery. Ay, bili ka. Hawakan mo, te. Hawak mo.
Sabi ko, paano mo nalaman? Sinabi niya. <laughs> Pero ngayon hindi na daw.
Pabili.
Ano po sa inyo?
Kanton. twenty.
Kanto. Sinabi na niya ngayon, hindi na. Sabi ko, nung bata pa kayo, wala na kami ginawa, kundi asarin kayong dalawa. Ayaw niyo naman. Siyempre, mama, bata pa kami noon.
Ah, sopas, te.
Sabi niya.
Huwag mo ibaba. Doon, itanaw mo doon.
Ano po sa inyo? Ayaw niya pala, ayaw ni Daddy.
Hmm.
Nagalit niya.
Huwag mo ibaba, labi.
Isang kanto. Kasi kanto din po.
Sopas ba?
Okay po. Sopas pa daw. Opo. Ano sa'yo, ate?
Pansit canton.
Hawak mo na po.
Saka isang lumpia. Huwag mo ibaba. Ay, kulit ah. Ah, ah. Hmm. Ay! Doon! I-picture mo doon ba, oh? Ah, ah.
Gulay po.
Oo.
Gulay
Mm.
Oh. Hmm. May nakahabol pa ako. Mm.
Thank you po.
Okay, tara te. Kami te. May pangbili pa tayo. Magkape pa tayo. Huwag mo ibaba gali. Iakyat mo.
Mm. Kita na eh.
Bida.
Christian, ang naglinis ng kanyang kwarto.
Ayan.
Hindi kasi nakaharap.
Ayan, kadami makaharap.
Ma, ikaw nga ako magbitbit, ako mag-ano.
Tamad man tong batang to. Bit na lang. Ha. Lagay. Ah. Hmm. Na guys, uwi na kami. Mm-mm. Uwi na. Ah. Kami guys. Ayun, tete. Ah. Guys. Ate.
Hmm. Hmm. Lakad. Ayan kami guys. Sa mga tao, mga, mga bahay. Ayan, mga bahay. Ayan. Kami. Hmm. Ate, ah. Kasi ang ulo ko, ah. Guys. Ate, tira isang galing. Diba? Ha.
Siyete, mag-alas siyete na. Maaga pa naman.
Ayan, guys. Aso.
Ay, yun yung pusa.
Yan. Mga pusa. Laki ng kahoy, oh. Ito bahay ni ate, be. Ito yung bahay niya. Ito yung kwarto. Ayan na, guys.
Ayaw pala ng pusa.
Ayan na. Pauwi na kami. Mag, ano kasi kami. Bibili ng almusal. Uy, sobrang init. Ano ba yan? Init kaayo. Saan ang pusa, be?
Wala na.
Tago.
Mm.
Ayun, anak nito. Ay, hindi.
Hindi.
Bili ka, tiya. Ito, guys. Nagbili kami ng kuan. Bear Brand of Milo. Hmm. Dali. Okay.
Chicken. Oh, guys. Ayan, dito na kami. Bumalik na. Ayan. Ito, ito. Ayan. Ayan. Hintay ko pa si ate. Ayan. Na te. Ayan, guys. May mga manok dito, guys. Ah. May manok. May manok. Si Ninong. Si Ninong. Ayan. Ate, basura. Ayan. Ayron doon. Court. Doon. Ayan. Ayan. Ayan, pauwi na kami ni ate. Ayan. Uh, nakadami din tayo, te, ah. forty-four, no? Ayan. Pauwi na kami. Oh, uwi na.
Lola.
Sige mo si Lola. Hmm. Sige na. Lang. Ayan. Hello, guys. Ayan. Uy. So, bye-bye. Sunod naman vlog.